Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Ngayong araw na ito, meron na naman tayong isang topic na tatalakayin. Ngunit ito po ay galing sa isang subscriber ko po. Meron po siyang tanong sa akin at yan po ang aking sasagutin at pangkalahatan na po para naman makita nyo rin ito. No? So, narito na ang kanyang tanong. Huwag na tayong paligoy-ligoy pa dahil maraming nag-re-request sa akin na huwag na masyadong mahaba yung introduction. Kaya nga tinanggal ko na rin yung sounds eh, yung music niya para mabilis matapos, ano? So, narito ang tanong niya sa akin. Itanong ko lang po kung bakit amoy Zonrox o Clorox ang aking similya. Similya o tamod, ano? Parating sinasabi ng partner ko na amoy Zonrox daw ang aking tamod. Sana masagot niyo po ang aking katanungan. So, hayan po yung nagtanong sa akin na bakit daw amoy Zonrox ang kanyang similya o semen na tinatawag sa English, ano? So, ayon sa aking pagsaliksik, ang amoy ng similya ng lalaki ay maaaring maging malakas minsan, depende sa kadahilanan. So, narito ang ilan sa mga posibleng dahilan kung bakit maaaring magkaroon ng malakas na amoy ang similya o tamod ng isang lalaki. So, yung number 1, pagkain. Kung ano ang kinain ng isang tao ay maaaring magkaroon ng epekto sa amoy ng kanyang similya. Ang mga pagkaing may mababahong amoy tulad ng bawang, sibuyas, o alak, kahit pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng mas matapang na amoy sa similya. Yan po yung number 1, no? So, pagkain. Kaya nga, minsan sinasabi natin na what you eat, what you are. Ibig sabihin din, kung ano yung kinain mo, mangangamoy kahit ihi, sa ihi, no? Nangangamoy minsan, lalo na pag malakas yung kinakain natin. So, pati na rin yon sa similya, malalaki man o mababae. So, talagang magkaroon siya talaga ng ano, kapag malakas yung ano natin, kinakain. So, yan po yung number 1, pagkain, ang tawag, ang isang dahilan. Ang number 2 naman natin, labis na pag-inom ng kape, no? Coffee. Ang sobrang pag-inom ng kape ay maaaring magdulot ng mas matapang na amoy at ito'y makaapekto sa kakaibang amoy pati sa katawan ng tao. So, hindi lang po doon sa similya, pati rin sa katawan kapag grabe ang inom natin ng kape. Kasi alam naman natin na ang coffee is malakas ang kanyang tinatawag na caffeine na tinatawag, no? So, yan, malakas din yung amoy niya. Ano, mahilig pa naman yung husband ko na Japanese ng kape. Yan po yung number 2 na maaring kadahilanan. At ang number 3 naman natin is yung medication o yung mga gamot. Ang ilang gamot tulad ng mga antibiotics o maaring magdulot ng pagbabago sa amoy ng tamod. No? Ang antibiotics ay malakas po yan sa katawan natin. Kaya nga, pag nag-inom tayo, pag meron tayong mga karamdaman, naaamoy natin pati sa ihi natin, sa hininga natin, no? So, isa po yung medication na nagkakaroon ng epekto pati doon sa similya ng isang lalaki. Kahit po babae, magkakaroon din sila. Pero pinag-usapan natin ngayon dahil ang tanong, lalaki ang nagtanong, no? So, yan po yung number 3, medications. At ang number 4 naman, yung kulang sa tubig, no? Kulang sa tubig. Kapag dehydrated o kulang sa tubig ay maaaring makaapekto sa amoy ng similya rin. Ang tamod ay binubuo ng malaking bahagi ng tubig. At kapag kulang ng tubig ang ating katawan, maaaring magdulot ito ng mas matapang na amoy sa ating similya, sa lalaki, no? O kahit sa babae. Hindi nga lang similya ang tawag, tamod, yung tamod. Yan po yung number 4. At ang number 5 naman natin, yung may infection naman ito. Ang infection tulad ng prostatitis o iba pang uri ng infection ay maaaring magdulot din ng malakas na amoy sa similya ng isang lalaki. So itong tinatawag na prostatitis ay ano yan, yung prostate, yung nasa bandang ano ng pantog. Kapag meron tayong naramdaman dyan na mga sakit o ano man yung infection na yan doon sa daanan ng ihi, lalo na doon sa may prostate natin o bladder na tinatawag, yan, isa rin yan na ang similya ay mangangamoy. Merong amoy po siya na malakas, no? So, yan po yung number 5. At ang number 6 naman is yung hormonal changes. Kahit po sa mga kalalakihan, ayon sa aking pagsaliksik, ang hormonal changes din sa mga lalaki, ang pagbabago sa hormonal balance ng katawan ay maaaring magdulot din ng pagbabago sa amoy ng similya ng lalaki. No, lalo na kapag ang edad ay tumataas na rin. So, may tendency din na talaga hindi lang po similya, pati yung katawan. Kahit sa babae, pag nandoon na yung hormonal changes na tinatawag kapag wala ng regla ang isang babae, Meron din niyang tawag doon, yung tinatawag na hormonal changes na nga na magpagbabago sa takbo ng katawan. So pati na rin doon sa tamod ay meron na rin pagbabago, meron kaunting amoy. Ito na, isa rin ito sa dahilan ayon sa aking pagsaliksik, no? Hormonal changes sa katawan, pagbabago. So, hayan po yung number 6 na kasagutan sa iyong tanong. At sana makita mo ito. Pero pangkalahatan lang po, ang malakas na amoy ng tamod ay hindi palaging sanhi ng isang malubhang problema sa kalusugan. Ngunit kung ikaw ay nag-alala dito, mabuting kumonsulta sa isang urologist. Meron pong nagtanong sa akin kung ano daw yung urologist. Yung po yung ano, yung doon sa tawag dito, yung doktor na yon, yung para sa ihi, sa mga pantog. Yan po yung tinatawag, urologist po ang tawag doon, no? Kaya pwede po tayong magtanong. Kahit i-search nyo lang urologist kung nasaan. Kahit naman sa ang mga hospital dyan, meron naman dyan, di ba, pag malakihan na hospital. Kaya kung meron kang naramdaman na pagbabago, kasi andito naman nakalagay dito na kapag kahit may amoy siya, hindi naman palaging sanhi ng isang malubhang problema. Pero kung talagang hindi ka mapalagay dahil parating sinasabi ng iyong partner, mas mabuti po na pumunta po tayo, bumisita po tayo sa isang urologist para mas kampante tayo na wala siyang ibang sanhi. Kasi yun na nga, kung ang sanhi niya yung tinatawag na infection, ay maglala po yun. Magkakaroon po tayo ng sakit na doon, pati na doon sa ari. Kaya mas minabuti kung mag-alala kang mabuti at parati na lang sinasabi po sa atin ng ating partner, mas mabuti na dumalaw po tayo, kumonsulta po tayo sa isang espesyalista doon sa ano natin, sa daanan ng ihi. Yun na nga sa urologist, no? Pero kahit sa ang doktor naman, pwede siguro. Pero mas doon na sa espesyalista na urologist dapat tayo pumunta. So, ayan, sana napanood mo ang vlog kong ito ngayon at nasagot ko ang iyong tanong at pangkalahatan na rin ito. Maraming maraming salamat.